Tingnan mo, baka meron ka nito. Alamin ang masamang kahulugan nito. Ang bidyong ito ay tatalakay po sa mga bagay na hindi mo dapat ginagawa dahil maaaring magdulot ng kabaliktaran ng swerte mo. Ang swerte mo ay magiging kamalasan at hindi ka na makakabalik pang muli o hindi mo na makukuha ang swerteng natamasa mo. Ito rin ay tinatawag sa feng shui na reversal of fortune. At maihahalintulad ito sa isang malaking tao sa Thailand na mayroong masaganang pamumuhay, isang multi-millionaire na tao at maraming malalaking negosyo. Ngunit sa isang maling galaw lamang niya, nauwi sa wala ang kanyang pinaghirapan. At tinawag silang House of Fallen. Ayaw po natin na ang ating kapalaran ay maging ganito kung tayo ay nakakatamasa na ng masaganang pamumuhay o meron na tayong masayang pamumuhay kasama ang ating pamilya, merong maayos na hanap buhay o maging ang mga negosyo. Pakaiwasan po natin magawa ang bagay na ito. Dahil na imbis na tayo ay umusad, tayo ay pababa o pabagsak ang mangyayari. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At pakatandaan pong mabuti na ang ating video ay para lamang po sa mga mahihilig sa pampaswerte. At lagi po natin tatandaan na ang ating mga swerte sa buhay ay bumabase sa enerhiyang nakapaligid sa atin at sa ating paniniwala. At pakatandaan, ang ating mga swerte sa buhay ay nagmumula po sa Maykapal at tayo ang gagawa ng pamamaraan. Reversal of fortune. Ito ay nangyayari kapag binasa mo ng pabaliktad o isinulat mo ng pabaliktad ang iyong pangalan. Huwag na huwag mo itong gagawin dahil magdudulot ito ng reversal of fortune. Kung ayaw mong matulad sa isang multi-millionaire na tao na binaliktad niya ang kanyang pangalan at ito ay inilagay niya sa kanyang negosyo. Habang dala-dala ng kanyang asawa ang nakabaliktad niyang pangalan na nakatatak sa kanyang bag at sa iba pang mga items na kanilang ibinibenta, Araw-araw na dinadala ng kanyang misis ang nakabaliktad na pangalang iyon. Araw-araw din nag-a-accumulate ang mga negative energies at isang araw sa buhay nila nagkaroon ng pagbagsak at tinawag silang House of Fallen. Kung kayo po ay magbubukas ng negosyo o anumang nais ninyong buksang hanap buhay, huwag na huwag ninyong papangalanan ng pabaliktad. Malas po yun. Magkakaroon po kayo ng reversal of fortune. Lilipas ang ilang araw, ilang buwan, ilang taon. Makikita ninyo, magkakaroon ng reversal of fortune at hindi na pong muli makakabalik. Kung nagnanais tayo ng swerte at nais natin ipangalan ang ating pangalan, siguraduhin natin diretso at hindi pabaliktad ang ating pangalan. At para makaiwas sa matinding kompetensya sa negosyo, laging lalagyan ng leaf clover ang anumang pangalan ng negosyo na meron tayo. Yung 4-leaf clover po, magdudulot po yan ng swerte sa negosyo at maaaring maiwasan ang reversal of fortune bukod pa sa hindi natin paggawa o sa hindi natin pagbaliktad sa ating pangalan. Ang pagbaliktad po sa ating pangalan o maging pangalan ng ating pamilya, mga anak o ng ating kamag-anak ay nagdudulot po ng kamalasan sa mga taong madalas nitong nakakasama at makakaapekto ito ng malaki sa ating buhay. Kung kayo po ay magbubukas ng negosyo at nagnanais po kayong makaakit ng swerte, at ito ay ipapangalan ninyo sa inyong pangalan. Kung sakali na ang pangalan ng inyong business ay isusunod ninyo sa inyong pangalan, anuman ang pangalan ninyo, lagyan nyo po sa dulo ng 4-leaf clover na maliit. Ang ibig sabihin po ng 4-leaf clover, good luck sa apat na sulok. So, ibig sabihin, maaaring magmula ang swerte ng inyong negosyo sa lahat ng sulok. At maaari pong magkaroon ng shift ng swerte. Kaya't kung ipapangalan sa inyong pangalan, lagyan nyo ang dulo, dulo po ng inyong pangalan o pangalan na ilalagay ninyo sa inyong negosyo ng 4-leaf clover. Ito ay maaaring mag-draw ng winning energies, hindi lamang sa sugal, ngunit pati na rin sa ating mga negosyo o hanap buhay.
Maaari din ang paglalagay ng image ng globo. Kung nagnanais ka na ang iyong negosyo ay magkaroon ng iba't ibang sangay sa iba't ibang lugar, pwede pong gumamit ng image ng globo o ng mapa. Kung nais mo na magkaroon ng expansion ng iyong business, pwede mong lagyan yan sa dulo ng maliit na image ng globo. Kinakailangan lamang kitang-kita ang imahe ng mapa sa globo. Isa po yung pamamaraan para makaakit ng swerte sa mga taong nagnanais ng ang kanilang negosyo ay ipangalan sa kanilang pangalan. Ngunit kung ayaw po ninyong maglagay ng mga ganyang image sa inyong business name, pwede pong huwag nyo nang lagyan. Ngunit huwag na huwag po ninyong babaliktarin ang inyong pangalan sapagkat maaari itong magdulot ng reversal of fortune at wala pong nagiging cure dito. Tuloy-tuloy ang pagbagsak at sunod-sunod ang kamalasang darating pa sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Kung may tanong po, mag-comment lamang po. At pag ito ay aking nabasa, ito ay aking sasagutin.